Yan na nga guys, pa-out na kami ng trabaho. Ito, nagpaplano yung tropa, pupunta kami sa ano, Pinoy Basket. Ito na, pa-out na kami. Risk Day OT. Ayan yung service namin no guys. Ayan nga, naka-ready na. Yan, si paring Aldrin, mamimili na ng ano, gin. Yan, si paring Ray. So, kakarating lang from Cebu. Ganda ng mga bahay.
Ay, pa rin ang mga
Guys, pupunta kami ngayon sa ano, Pinoy Basket. Saan nga yun, pre? Saan nga? Malapit sa ano?
malapit sa Parliament.
Sa?
Timunan.
Ate muna, Jason.
Malapit daw sa sigsag eh.
Ano, driver namin, no, si paring Ronnie.
Pero sundan mo pare yun. Okay na, tayo na yan. Siya na yan. Pinas lang tayo. Pag nagkagaling ko.
Ayan, no, yung pulang kotse, sinusundan namin, no.
Wala akong kotse. Ayun. Ah.
Ano, iniwan na tayo ng kotse.
Nag-Google Map kami. Bisa mo, pre.
Iniwan na tayo ng kotse.
Sinusundan natin yung pulang kotse, oh.
Paano mo nalalaman yung stoplight mo?
Meron ako, pre. Updated tayo, pre. Sabi sa'yo eh.
Ah, puta. Sana all updated.
Init, oh. At the next light, keep left. Sabi ganun, pre. Diretso lang, pre. Kilometro pa.
Lugi ako kay paring Jibo.
<laughs> Wala, Chico, Chico, dyan. <laughs> Sakuragi bigla eh.
Saan tayo, pare?
Uy, market. Kakaliwa tayo dyan, pre.
Kakanan. Kaliwa dito sa stoplight.
Ayun, di ba, pre?
Dito yung pinaka-city guys, dito sa Hungary.
Updated na, pre.
Malapit na pare.
Ayun.
Tinawag pa yung stoplight.
Sige, tama, kaliwa pala tayo.
Dito, kakaliwa tayo dito.
Oo. Okay. At the light, turn right to Magic Rock.
Parating na pre.
Tayo.
Oo.
Ah.
Ay, parang dito sa gabi.
Kaya ngayon na, parang lamig.
Ayan, may mga barko na yan dyan, oh.
Malamig.
Yun,
Yun, oh. Ah, ganda, oh.
Lalo na gabi. Ay, yan.
oh.
Pare, yung barko ko.
Ah, guys.
Papalitan tayo mamaya.
Sakay ka lang dyan. 5,000. Bayad.
Oh, putang ina, 500 meters na lang.
500. Eh, naghahanap pa tayo ng parkingan.
Lapit na tayo.
Oh, parkingan na no.
Ang nasa dito sa gilid eh.
Lapit na tayo, guys.
Yan, sa gilid. Oh, lampas na tayo, may parkingan na. Oh.
Guys, yan nga pala yung service namin. Papunta dito sa Pinoy Basket. Ikaw ba, pre? Ano ba bibilin mo, pare?
Gin!
Ikaw, pare Ronnie. Anong bibilin mo?
Pansit kanto.
Pansit Canton. Ikaw, Mac. Makikikain na lang ako, pare. Ah, kalapati, guys, oh. Yung kasama ko. Ayan na nga, guys. Natunto na namin ang Pinoy Basket dito sa Hungary. Ayan, oh. Ito na nga, guys. Papasok na tayo. Mamimili tayo. Mamimili kami ng ano. Ayun, no. Pumili na kayo.
Di, makikikain na lang ako. Bumili kayo.
Napaka ano mo naman. <laughs> Ayan, oh.
Bili ako na siyempre yung favorites ko. Yan, dingdong tayo, dingdong.
Hindi tayo lang.
Yan guys, ito yung nabili ko. Yan, may mga dala-dala na yung mga kasama ko. Paring Ray, anong nadali mo pare?
Ano yan pre, kompleto pre.
Munggo, Magic Sarap, suka, toyo.
Oo.
Yan, kay paring Ronnie.
Yung sinigang mix niya.
Grabe, oh. Solid na.
Ganda mo pre.
Ako pare Aldrin ha.
Parang nasa Pilipinas ka lang oh. Ayan oh, may mga cup noodles. May mga kasama ko, bumabayad na sa ano, cashier. Yan guys, ito yung pangalan nila guys oh. Pinoy Basket, Filipino Store in Hungary. Buti na lang may Pinoy store. Yung kasama ko nagbabayad pa sila. Ito yung pinamili ko. Ayan. Ayan. Oy, kabayan!
Bayan.
Eh, kabayan oh.
Namin Pinoy basket.
Hmm?
Plastic.
Tawid tumatawid. Sira ulo. Driver na yun.